Tulog na si Mingming. Paano tayo makaligo nito? May nakayakap na oh. Ayan oh. Naku, Diyos ko si Mingming. May nagtakip na ng mukha dun sa <laughs> si Mingming. Talaga naman ay. Oh, tulog na talaga. Mingming. Paano ako maliligo? Ano? Naglambing na naman kasi naiiwan na naman si Mingming. Naiiwan na naman siya buong maghapon. Ayan. Pataas pa yung ating kilikili. Iba mo rin. Ay. <laughs> Antok na ako muna. O, tingnan mo yung mata ko. Wala ka pang natulog sa akin. Ito nga ako nakaligo. Oh.